Yon mga katropa, magandang gabi na naman sa inyo. Dito naman ang inyong lingkod, ang uh, boses ng Tindero. Yan mga katropa. Ngayong gabi na naman, tayo magre-react na naman sa isang uh, ano, uh, nangyayari ngayon sa ating lipunan. Siyempre, yung pinaka-latest ngayon na uh, balita ay darating na mamaya siguro mga eleven o twelve o'clock ng gabi si ex-mayor Bamban Mayor uh, Alice Guo mga katropa. Actually, Uh, may mga naglalabasan ng mga video sa mga ibang mga mainstream media. Kaya lang medyo uh, hindi pa magan hindi pa ano, hindi pa maayos yung ano. Pero sigurado naman yan mga katropa na darating si uh, ex-mayor Bamban Mayor Alice Guo mamaya. Ngayong gabi, ngayong mismong gabi, uh, September five, alas onse o alas dose ng gabi. Yan, na-turn over na siya sa uh, grupo ng Pilipino ng authorities natin na pinamunuan ni uh, D I L G Secretary na ano na pumunta ron kasama yung P A O C T F saka yung uh, D I L G team, yun, di ba? Kaya na-turn over na siya. Kaya sure na sure na na actually sinabi pa nga dito na nag-apply sila, ano, gagamit sila ng bago ng chartered plane para maiuwi ng uh, ligtas si ex-mayor Alice Guo. Actually yung ano eh, ito may papakita, may paparinig ko sa iyo. Mahina lang kasi mga katropa eh. Uh, for the first time nag-meet si ano si Uh, Alice Guo sa si D I L G Secretary, di ba? Tapos uh, ang unang-unang namutawi sa uh, bibig ni ex-mayor Alice Guo eh, please help me. Yun, di ba? Ito mga katropa, oh. Sana marinig nyo.
Hi, Sec.
Alice. Oo, ikaw pala si Alice.
Alice.
Hindi kita nakikilala.
Opo, nagkita pa tayo before.
Saan?
Tarlac po, Sec.
Yan.
Ano ka ba nung mayor ka noon?
Opo.
Ando sila, no? Sila governor.
Opo, opo, Sec.
Ah, hindi nagpunta.
Opo.
Ikaw talaga.
Sec, patulong. Detective mo kasi.
Bale, basta importante.
Yan mga katropa, narinig nyo, sabi ni ano, una muna nagkamustahan sila. Sabi nga ni ano, nakita na daw sila dati ni Alice Guo sa Tarlac nung mayor pa si Uh, Alice Guo. Tapos, diba, pagkatapos niya sabihin niya, parang nag-meet and greet lang sila. Tapos, sinabi ni D I G, D I L G Secretary na sinabi niya na, uh, Secretary, please help me. Kasi yan talaga. Pero, nung nagkita sila mga katropa, uh, kapansin-pansin natin na yung, ano, yung aura ni, ano, ni Mayor Alice Guo, eh, parang normal pa rin, parang hindi nagbago, parang hindi na-stress. Uh, kaibahan doon sa mga unang mga larawan na lumabas sa social media, di ba? Nakita naman niyo siguro yung ano, yung parang stress siya, di ba? Tapos parang nagpagupit siya ng buhok, tapos iba yung ano niya. Pero dito sa video to mga katropa, nakita, nakita, nakikita natin dito na ano eh, Na parang normal lang, saka
Opo, Sen.
Pero tinutukan muna kami ng filing date dito para maano.
parang siya pa rin yung dating humaharap na may ano, may may confidence. Pero despite na yung ano, yung pagharap niya kay D I L G Secretary, uh, sinabi niya talaga na please help me, yun, di ba?
Kung para kay China.
Eh sabi naman ni ano ni D I L G Secretary, wala walang ano, walang ano, ang kailangan lamang yung totoo, sasabihin lamang yung totoo at lahat ng sasabihin totoo. Ganun lang naman yun mga katropa. Kailangan sa totoo lang sa mga oras na ito mga katropa, uh, sa kalagayan ni ex-mayor uh, Alice Guo, kailangan niya na talagang uh, uh, harapin tong kasong to at hindi takbuhan to. Kasi naramdaman niya na, nakita niya na, na ano eh, na ito pala yung um, bunga ng kanyang mga ginawa, di ba? Siyempre, sa bagay, hindi natin siya hinahatulan mga kabiyahe kasi mga katropa, kasi hindi naman tayo korte para magkas, ano, mag magsabi ng siya may kasalanan o walang kasalanan. Pero, siyempre, sabi ko nga nung mga nakaraang vlog ko, fleeing is a sign of guilt, di ba mga katropa? Siguro, na-realize ni Mayor Alice Guo na, ano eh, end of the road mga katropa, end of the road na. Ah, kasi, tinry niya na yun eh. Ah, tinry niya na sa Senado na magmukhang ah, hindi niya alam yung ginagawa niya. Tinry niya na rin na magsabi na may anxiety siya dati. Tapos, tinry niya na rin na tumakbo, tumakas, di ba? Kaya, ngayong nahuli siya, siguro ramdam na rin ni ex-mayor Alice Guo na end of the line yun eh, end of the road. Kaya kailangan, sa mga oras na ito mga katropa, eh talagang kailangan na niyang ano, kailangan niya ng humarap o harapin yung mga uh, problema na dapat niyang harapin sa pamahalaan. Actually mga katropa, tinignan ko sa video, uh, okay naman yung usapan, hindi naman siya tinuring na kriminal talaga rito mga katropa, talagang binigyan pa rin siya ng ano eh, ng humane, humane na acceptance ng Philippine government, bukod pa rin sa uh, maayos na pagtrato sa kanya ng Indonesian government, syempre. Tapos, dahil nga doon sa magandang ugnayan ng Indonesia sa kanang ating bansang Pilipinas, eh ano, uh, makikita mo talaga na ano, na naging humane sila kay ex-mayor Alice Guo, gayunpaman na ito yung maharap sa na patong-patong na kaso na haharapin niya sigurado sa Pilipinas. Uh, hindi pa natin alam kung kailan yung araw o tamang uh, ano, uh, exact date ng uh, pagharap ni Mayor Alice Guo sa Senado kasi ayon sa balita, di ba mga katropa, uh, ang tanging uh, warrant of arrest na meron na, nakalabas para kay Mayor Alice Guo eh ano lang, yung Senate warrant of arrest. At uh, yung mga kaso niya sa N B I o sa sa korte ay pinoproseso pa. Pero siyempre, mauuna yung ano eh, ma mauuna ngayon na dinggin ito sa Senate Committee. O di ba? Sa Senate kasi sila yung merong standing warrant of arrest dito kay Mayor Alice Guo. Ah, ang gusto ang sa akin lang, sana harapan niya yon at wag wag magkaroon ng mga kung ano-ano ba mga alibay. Pero sa video actually mga katropa na mapanood ko ngayon, nakita niyo nanonood tayo dito.
Ay walang ano eh, walang bo, ano, walang boses mga tropa, walang audio. Ah, nakikita lang na nakatayo si ex-mayor Alice Guo saka si D I L G Secretary kasama ng mga Indonesian officials. Tapos may pinapakita sa kanyang papel, siguro tine-turn over na sa kanya yung ano, yung tine-turn over na ng Indonesia si Mayor Alice Guo sa Philippine government. Siyempre, may mga papeles na kaakibat yan. Kaya, kumbaga, yan, pipirmahan nila yan. Tapos, uh, siyempre, government to government na yung magiging usapan dyan, mga katropa. Uh, siyempre, sa gitna si Alice Guo. Yan. Pero sa tingin ko, eh, sa napapanood ko ngayon, mga tropa, siguro mapapanood nyo rin to kasi lalabas naman sa social media to, mga tropa. Eh. Uh, may, siguro tingin ko parang nasa high spirit naman siya. Hindi, hindi yung ano eh, hindi yung mga nakita natin ng mga nakaraang araw na nung nahuli siya, na yung mga naglabasang mga uh, larawan na parang stress na stress siya, parang problemadong problemado siya, mga katropa. Hindi eh, medyo ibang Alice Guo yung nakikita ko ngayon uh, kumpara doon sa mga naglabasang uh, larawan ng mga nakaraang araw nung nahuli siya sa Indonesia. Ngayon medyo maayos siya, nakaputi siyang damit, uh, ano naman siya, uh, presentable. Siyempre, yung looks niya kamukha dati nung meron pa siya, andun pa rin. Tapos, uh, actually, dito sa video, nag-picture taking pa siya kasama yung mga opisyalis ng Indonesia, tapos kasama yung ating delegado mula sa, sa ating bansa, na pangunguna nga ni D I L G Secretary, di ba? Nandun sila, picture taking. Siyempre, ito, ito yung formality. Actually, pinipirmahan na ni Mayor Guo yung siguro yung papeles na lili, na itatransfer na siya sa Philippine government. Ayan, pinirmahan niya mga katropa. Oh, ayan, oh. Tapos, uh, ibibigay ito ng Indonesian government sa sa Pilipinas, yung papeles, ipirmahan nila yan. Ibig sabihin, itinurn over na ng Indonesian government si Mayor Alice Guo sa Philippine government. Tapos, siyempre, kailangan niya ng mga photo, potog, photo, potog na ganun yan. Kasi bilang patunay na talagang nangyari yung uh, naturang uh, turnover ceremony ba yan? Oh. Uh, turnover ni may, dating Mayor, Bamban Mayor Alice Guo from Indonesian government to Philippine government. Ganun talaga mga katropa kasi uh, ganun talaga eh. May mga ano kasi, may mga bilateral to kasi sa kada bansa meron tayong ugnayan. Isa nga to sa mga ugnayan na magpapakita na yung uh, haba ng kamay ng batas eh hindi lamang umiiral to sa buong Pilipinas lamang. Ang ang sino mong bansa na may uh, kaugnayan o bilateral o uh, usapan sa ibang kapwa bansa sa paligid niya, eh pwede tayong mag, magbigay ng request upang uh, mangyari nga itong mga ganitong bagay na madakip o hulihin ang sino mang Pilipino o hindi Pilipino na humaharap sa kaso dito sa ating uh, bansa. Kaya yan, yan ang patunay na yung ano, yung mahabang kamay ng batas eh nakakarating dahil nga sabi ko nga nung mga nakaraang vlog ko, yung ano, yung Yung mundo ngayon, eh, ganun pa rin naman kalaki yung mundo, mga katropa. Diba? Hindi naman nagbago yung mundo, ganun pa rin palaki. Pero yung, yung communication, dahil sa social media, dahil doon sa modern technology, hindi na ganun kaliit yung mundo. Napakadali na ngayon na mahanap ang sino mang tao na pinaghahanap, di ba? Unless kung nasa tunnel. <laughs> Di ba? Mahirap hanapin yun. Pero sigurado matatagpuan din yun. Kamukha ng mga nakaraang kasaysayan, si Bin Laden, di ba? Natagpuan yun. Desert, di ba mga katropa? O, yun nga, natagpuan, di ba? Ibig sabihin, sa modern technology na meron ng mundo sa ngayon, hindi, hindi na ganun kasimple o hindi na ganun kahirap, ay kahirap mahuli ang isang uh, uh, akusado. Siguro, ma- maaring, maaring medyo mahirap pa rin sa pangkaraniwan taong kamukha natin kasi siyempre hindi naman tayo sikat. Pero itong ganito kalaking kaso, kamukha nung kinakaharap ni ex-mayor Bamban, Mayor uh, Alice Guo, medyo siyempre kita to eh, kilala siya eh, di ba? Uh, ultimong yung salamin niya, kilala eh. Pag nakita siya talaga, imposibleng uh, hindi siya makikilala eh. Kasi yung mga lumalabas naman ng mga balita sa social media, eh lumalabas din sa mga local news, saka international news, di ba? Di ba? Kaya yon, siyempre sa laki nung ano, nung scope nung ng YouTube o nung social media, ah, kasama pa yung mga mainstream media, hindi talaga maitatago mga katropa na mahuhuli ka. Yan mga katropa, sa mga oras na ito mga katropa, nakita ko, kasama din yung mga miyembro ng uh, P N P, yan, humaharap ni si, humarap na, formal, formally tinurn over na si uh, Alice Guo, yan, lalabas na sila. Tapos, uh, ang alam ko mga katropa, ano to eh, diretso to sa, ano, sa, sa ano, sa van, tapos didiretso na ron sa chartered plane na private plane yun mga katropa, hindi yun ano, eroplanong commercial para masiguro ng ating pamahalaan at ng pamahalaang Indonesia na walang anumang mangyayari kay Alice Guo, kasi si Alice Guo ay isang malaking bahagi ng puzzle na iniimbestigahan ngayon ng Senado at ng Kongreso at ng bansang Pilipinas, ng gobyernong Pilipinas o gobyernong uh, Bongbong Marcos, di ba? Kaya hindi natin sila pwedeng pabayaan, uh, lalong-lalo na na-turn over na ng Indonesian government sa atin yung uh, pagangalaga kay ex-Mayor Guo. Kailangan walang mangyari kay Mayor Guo. Yan, eh, kailangan talagang gawin nila. Kailangan siguraduhin nila yung mga kasama, yung mga delegado natin na nagpunta sa Indonesia, mamaya mga alas onse o alas dose ng gabi, siguraduhin nila na walang mangyayari kay Alice Guo. Dahil pag kami nangyari, malaking problema na naman yan dahil hindi na natin matutumbok eh, yung tinutumbok nung investigasyon. Kasi alam naman natin mga katropa, ah, kung baga sa puzzle, uh, big part ng puzzle si Alice Guo, di ba? Bukod pa ron kay Cassandra Ong, di ba? Pero si Alice Guo talagang big part to. Eh, which is, lahat, silang dalawa, kasama nga si yung kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo, hindi pa nahuhuli. Pero si Cassandra Ong, si uh, Alice Guo, si Sheila Guo, lahat sila, sasama si Wesley Guo, sila talaga yung target na mahuli. Pero may, maraming kinasuhan mga katropa, hindi lang sila. Actually, tingin ko, ah, narinig ko yata thirty-seven o thirty-nine yung kinasuhan. Eh, hindi naman natin ma-identify yun. Pero mga siguro sa susunod, ah, mag-research tayo para malaman natin kung sino talaga yung mga tao na kinasuhan o kakasuhan ng pamahalaan sa kasong ano eh, money laundering, ah, ano yun, human trafficking, saka kung ano-ano mang mga kaso pa o illegal na ginawa o naganap nung sa Pogo, di ba? Yan, yan mga katropa. Kaya ngayon, critical to eh. Ito yung mga critical times na kailangan mapangalagaan natin yung kaligtasan mismo ni Bamban Mayor, ex-Bamban Mayor Alice Guo, pagbaba dito sa Pilipinas. Kasi siyempre, sabi nga niya, help me. Umi-, yun ang unang-unang namutawi sa kanyang bibig mga katropa, yung uh, help me. O, di ba? Kasi ibig sabihin, may banta, sabi niya, may banta sa kanyang buhay. Siyempre, uh, kung sino man yung mga nagbabanta sa buhay niya, siyempre, yun yung mga tao na mas malapit-lapit, eh, kasama niya yon, di ba? Siyempre, wala na eh. Kumbaga, uh, sabi ko nga kanina, siguro tingin ni Mayor Alice Guo sa ilang buwan din niyang pagtatago o ilang araw na linggo na pagtatago sa Indonesia, siguro na-realize niya rin talaga na hindi gano'n ka, hindi na gano'n ka, kalaki yung mundong ginagalawan niya. Talagang habang lumilipas ang oras o araw, eh, paliit ng paliit yung mundong ginagalawan niya. Siguro na, na na-realize niya na may hangganan eh, di ba? Isipin mo, hindi pa siya nakarating doon sa ano, sa gusto niyang puntahan, hindi na siya makagalaw. Napakahirap din yun eh. Ano pa rin, ano ba, ano ba naman yung kalayaang hindi naman totoong kalayaan? Na, nakalabas ka, hindi ka nahuli, pero hindi ka rin makala, makaga, makagalaw ng normal, di ba? Ganun din yun mga katropa. Kumbaga, nakulong siya, ay na, naka, naka, na, na, nakatakas siya sa ibang lugar, pero hindi pa rin siya nakalaya kasi pinaghahanap pa rin siya. Tapos, nag-iisa ka, o kung may kasama ka mang ibang tao, ipailan-ilan, eh, siyempre yung ano eh, yung kaligtasan mo sa buhay, eh, sinasalang-alang, sinasalang-alang niya rin yun, di ba? Napakaliit na ng mundo mo, ang liit na ng mundong ginagalawan mo, tapos yung uh, may mga banta na sa buhay mo na anytime, hindi mo alam kung sino yung uh, titimbog sa'yo. O papatayin ka ba? Pahihirapan ka ba? Eh, siyempre, babae ito si Alice Guo, hindi naman to lalaki. Kahit nga lalaking tulad natin, mga katropa, <laughs> hindi natin, hindi, hindi mo rin masasabi na lalaki tayo, kaya natin yan. Pero yung gantong mga klaseng sitwasyon, mga katropa, siguro na-realize ni Alice Guo na siguro end of the road, it's time to move forward, sabihin yung katotohanan, harapin yung mga bagay na ginawa niya kasi nga eh ano eh uh, against the wall na siya mga katropa. Hindi niya natatotoo lang sa mga oras na ito mga katropa, hindi na alam ni Alice Guo kung sino talaga yung kalaban niya. Dahil yung mga dati niya kakampi, malamang sa malamang kalaban niya na yun. Di ba? Tapos, kung, kung patuloy niyang itatago yung katotohanan o magtatago, kalaban niya ang gobyerno. Ibig sabihin, her back is against the wall, di ba? Wala eh. Kumbaga, wala na. Kumbaga, makapagtago ka, you can, ano, you can, uh, tawag doon, you can buy time, pwede kang mag-buy time, buy people. Yung, yung buy time mga katropa, yung sabi na pwede kang mag-delay-delay, na hindi ka mahuli. Kung sakaling hindi pa siya nahuli mga katropa, pwede kang mag-buy time para malaya ka, pwede kang mag-isip kung ano gusto mong gawin, saan ka pupunta, pwede kang gumastos ng pera, ng pera para bayaran yung mga tao nakapaligid sa'yo. Pero, hindi lahat magagawa mo yon. Kasi siyempre, ano eh, maliit na nga yung mundong ginagalawan mo mga tropa, di ba? Kahit pa marami kang pera, hindi rin mangyari yun. Kamukha sa Indonesia, nahuli siya. Kung totoo na yung money buy everything, hindi. Kasi, pinuli nga siya ng Indonesian police, di ba? <laughs> Ibig sabihin, hindi. Kaya, kaya ganon. Kaya, lumiit yung mundo niya, naliit na ng galaw niya, tapos, ikaw na lang siguro, siya na lang, o ilang tao kasama niya, tapos, natatakot siya, babae ito, dalaga, o, di ba? Natatakot siya. Natatakot siya ro sa mga dati niyang kasama, natatakot siya ro sa mga bagong umaakusa sa kanya, natatakot siya sa pagharap ng Kongreso, nakakatakot siyang harapan o sagutin lahat ng katanungan sa kanya. Siyempre, yung, yung stress nun, yung burden nun, mga katropa, hindi yun pangkaraniwan. Kung napanood niyo yung, uh, ano, <clears throat> sen, ano, congressional hearing kagabi, kahapon mga katropa, di ba, si Cassandra Leong, di ba, nung inakausap siya. Nung umpisa talagang medyo, ano pa siya eh, uh, parang uh, overwhelming with confidence pa siya mga katropa. Pero nung dumapasok na yung mga katanungan, lalong-lalo na nung si Congressman Benny Abante na nagtanong na dinidiretsa siyang nagsisinungaling siya, tapos tinanong, ano ang nilalakad mo doon sa, sa, ano, sa PAGCOR, eh hindi naman nagre-renew ng lisensya ng building o ng real estate ang PAGCOR, bagkus ang ang inaano lang ni ng PAGCOR eh nire-renew lang eh mga POGO businesses, di ba? Hindi niya na malaman sasagot niya mga katropa. Titingin siya sa abogado niya, eh yung mga congressman, binabalaan naman yung abogado niya na patahimikin yung kliyente niya kasi Senate inquiry nga, hindi naman siya korte, in aid of legislation. Kaya kailangan ma- marinig ng mga congressman yung kasagutan sa tanong nila. Eh siyempre, hindi makaporma din yung bagong pinadalang abogado ni ni ano ni Topacio, 'di ba? Hindi makaporma, hindi kasing hindi kasing eager ni Topacio yung abogadong yon. Kaya Lumabas yung totoo, lumabas mismo sa bunganga ni Cassandraong na pogo yung nire-renew niya, di ba? Eh, lahat ng papeles na nag-uugnay, na nakuha o mga pag, pagsisiyasat o pag-iimbestiga na ginagawa ng P N P, P A O C, D I L G, kung sino man yung uh, government agency na nagtutulong-tulong, Department, Department of Justice, na para malaman yung katotohanan, eh ano, nagtuturo na si Cassandra ay may connection din sa Bamban, Tarlac na pogo, na si Alice Guo naman yung nadidiin doon. Kaya yung hinaharap ngayon ni ano ni Cassandra, yung ano, yung Lucky South ninety-nine, saka yung sa Bamban Tarlac na na ano na pogo na kay ano naman yung sinasabing inihinala, hinihinalang ang uh, nagpapatakbo ay yung grupo ni Alice Guo, di ba? Yan. Yun yun. Kaya syempre, ano nangyari kay Cassandra mga katropa? Nung hindi niya na malaman na isasagot niya, siguro twenty-four anyos mga katropa, bata pa yun eh. Tapos siya rin nagsabi na ano lang siya, elementary, tapos high school kick out siya. Hindi niya, sa akin lang ha, uh, according to, uh, sa pagtingin ko lang, sa panonood ko lang, sa akin lang naman to mga katropa, hindi ko kayo sinasama. <laughs> Di ba? Pwede kayo mag-comment. Kaya kung may comment kayo, mag-comment lang kayo sa ilalim ng aking comment section. Pwede kayong mag-comment, negative or positive, para masagot natin yung katanungan nyo. O kaya, mag-hi kayo, o kaya, i-subscribe nyo ako at i-share nyo yung video nito. Yan, yan mga katropa. Tapos, hindi niya malaman ni Cassandra yung sasagot niya dahil nasabi niya eh, kumbaga, nung sinabi ni Congressman Abante na, pogo ang inaano mo, pogo ang nire-renew mo, sumagot si Cassandra ng pogo. Di ba? Wala na. Finish, di ba mga katropa? Actually, finish yun eh. Tapos ang ginawa niya, ang nangyari, mas sumama, sumama na pakiramdam niya. Pero ako naman, naniniwala naman ako na dun sa uh, doktor na nag-check up kay Cassandra. Talagang doktor kasi ng, ng Congress yung mga katropa, hindi personal doctor ni Cassandra yon. Ayun ay doktor ng Congress. Kaya uh, ano, legit yun mga katropa na talagang bumaba, tumaas yung ano, ay bumaba yung uh, sugar ni Cassandra, tapos pininom nila ng, uh, ng iced tea, tumaas naman ng sobra, tapos yung blood pressure niya ay eighty over forty, tapos uh, seventy over forty, which is critical. Kaya nga, sinabi nung, ano, nung medical team ng Congress mismo, medical staff ng Congress, na uh, kailangan dalhin si Cassandra dun sa doktor mismo o sa ospital para ma ma-two D echo. O, di ba, di ba mga katropa? Which is hindi naman natin masisisi yun. Do, alam, do tingin natin, nating mga layman, si mga pangkaraniwang mamamayan na may kasalanan siya, na siya naman ang nagsasabi, hindi naman tayo. Nakikinig lang naman tayo mga katropa, di ba? At yun ay nanggagaling sa kanyang bibig. Recorded yan, di ba? Ah, uh, Kung nagkakasakit man siya ng oras ng mga tropa, pagkatapos nung nabanggit niya yon, normal lang yun kasi tao yun eh. Siyempre, unang-una, twenty-four anyos, babae, natatakot. Hindi rin kasi natin alam kung ano nasa isip ni Cassandra na baka under threat din siya, kamukha ni Mayor Alice Guo, di ba? Siyempre, twenty-four anyos ka lang, babae ka pa. Tapos, elementary graduate ka lang, hindi ka nakagraduate ng high school. Siya nagsabi niyan, hindi ako, mga katropa, rinig na rinig niya sa vlog ko. Saka makikita niyo sa mga ibang mga, ano yan, vlogger yan, na sinabi niya yon na ano siya, uh, hindi siya nakatapos talaga ng high school. Di ba? Kaya, ngayon ang katanungan, ano ba yung nararamdaman ngayon ni Mayor Alice Guo saka yung nararamdaman ni Cassandra Li Ong? Sa akin, mga katropa ko, ako tatanungin nyo, ang nararamdaman nila ngayon, same, same. Sa Tagalog, pare-pareho. <laughs> Di ba, mga katropa? Ganun yun eh. Isipin mo, si, si ano, si, di ba, si Alice Guo eh, thirty-four years old. Tapos si Cassandra Li Ong eh, twenty-four years old, di ba? Mga bata pa sila, mga katropa. Napakabata pa nila para masangkot sa ganung kalaking mga ano, mga problema, yung mga ganung kalaking mga issue. Napakalaking issue nun, mga katropa. Hindi yun issue na simple lang na pwedeng aregluhin o, o pwedeng uh, sabihin na sorry. Kasi medyo malaki talagang issue yan, mga katropa, hindi biro. Yung ano lang, mga katropa, yung kinakasangkutan nilang isinasampa sa kanilang kasong human trafficking, walang piyansa yun, mga katropa. Walang piyansa yun, isipin mo. Tapos, bukod pa dun sa kasong yun, may iba pang kaso, yung money laundering, wala rin yatang piyansa yun, mga katropa. Isipin nyo, sa edad mong twenty-four anyos, si, si Cassandra Ong, sa edad mong thirty-four anyos, ah, daranasin mo yung mga yon. Dahil habang gumugulong ang batas, habang nililitis ka sa hukuman, ay hindi ka pwedeng lumabas dahil no bail lang yung kaso. Siyempre, kung ikaw yung nasa kalagayan nila, eh, hindi lang stress yun, hindi lang anxiety, depression, mga tropa, mga tropa yung malamang nararamdaman nila. Hindi lang anxiety yun, hindi lang depression yun. Kasi, do, sabi ko nga, hindi natin sila hinahatulan kung ginawa nila yun o hindi. Pero, the thing is, nandun sila sa sitwasyon nila ngayon. Kung kayo o tayo yung nasa kalagayan yun, sigurado, kakasakitin tayo. <laughs> Kasi mahirap, mahirap ipaliwanag yung mga bagay na pinipilit mong itama, pero mali. Di ba, mga katropa? Yung bang, ano yun? Ah, yung bagay na pinipilit mong itama, pero alam mo sa sarili mong mali. Di ba? Yun. Siyempre, ganun talaga. Kaya, uh, sa ngayon, alam ko ang feeling ni Alice Guo, saka yung feeling ni Cassandra Li Ong, isa lang.
Maaring si Cassandra may threat din, kamukha ng natatanggap ni Alice Guo. Malamang yan, di ba? Kasi nanggaling na nga kay ex-mayor, Bamban Mayor Alice Guo na help me, please help me, may threat, my life is in threat, di ba? Kung nasabi yun ni Alice Guo, malamang yun din yung nararamdaman at nasa isipan at damdamin ni Cassandra, di ba? Bigat talaga ng, ang bigat. O, di ba? Kaya mga katropa, sa oras na to, siguro sa susunod tayo mag ano, gagamit ng ano, mag, mag, magpe-play ng video ulit kasi yung video pinanood natin sa gabing ito, ano lang eh, glimpse lang mga katropa. Pinanood ko lang yung actual na turnover ni ex-mayor Alice Guo sa ano, sa Philippine delegation na kukuha sa kanya mula doon sa Indonesia. Eh, inaasahan natin na eleven hanggang twelve ng gabi ay makakabalik na si Alice Guo dito. Sana walang mangyari sa kanya masama at sana ay makarating siya at maayos dito para maharap niya ang kasong kinakaharap niya at malaman kung sino-sino talaga ang tunay o mas malaking tao o mas matapang na tao o mas mayaman na tao na nagpatakbo ng mga pogong yan. Di ba? Yan. Di ba? Yan. Kaya mga katropa, sa susunod, babalik tayo at sigurado to, marami pang balita to mga katropa, hindi lang to eh. Mahaba pa to mga katropa. Kaya subaybayan natin at syempre sa mga sa paglipas ng mga araw na sa balitang to, sa isyong to, eh syempre tayo na may aantabay at manonood. Tayo magko manonood, makikinig at magko-comment. Sa ayon lamang sa ating kakayanan mga katropa. Okay mga katropa, kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, share, like. At syempre, kung meron kayong comment, kung tingin nyo meron akong mga mali sa sinasabi ko o may tama ako sa sinasabi ko, comment din kayo para ma-shoutout ko naman kayo sa aking channel na Boses ng Tindero <laughs> ng Sandirius T V mga katropa. Yan mga katropa, maraming maraming salamat sa pagsubaybay at sa panonood. Pakibuo nyo lang yung ano ko, yung video ko at huwag kayong mag-skip sa ads ko ha mga katropa. May ads kasi yung mga ibang video ko. Pagka ano, huwag kayong mag-skip para naman ako ay magkaroon ng konting uh, kita. <laughs> Additional kita dito sa aking maliit na negosyong lagi-laging nakitang tindahan. Ayan mga katropa. Alright? Diba mga katropa? Don't forget to like, share, uh, subscribe, and click the notification bell para tuwing mag-upload ako ng aking mga video ay hindi, ay makikita nyo, mag, maglalabas nyo sa ano nyo, sa mga cellphone nyo o computer nyo mga katropa. Okay? Alright. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi-lagi tuwing gabi, ah, bago matapos ang vlog, sinasabi natin sa inyo ay isang bagay lang. Babu.